Ayun na si Ate Hiraya, tara na.
Naku, <laughs> laka. Sige ka. <laughs> Nakalabas ang ano, ah, ba't yan na ba?
Shiloh, dali ka dito, Shiloh! Ay, sila
Ay, si, J si John Paul, oh. Dali, punta ka kay John Paul.
Dito, dito tayo. Nandito sila ate. Ayun, oh. Sa mga laruan. Ano? Ang yabang maglakad na ba?
<laughs>
Siga, oh.
Nga, daming toys. Uy. Aba, <laughs> pambabae yan. Huwag yan. Mm. Mm, mm, mm. Lagot ka.
Oh, tumitingin pa sa presyo na ako na yata. Ano. Hindi ka na dito.
Ay, sina ate. Pandoktor ba yan? Oh, ba, pandoktor uli.
Pero mas madami to.
Hello.
Mas madami to. Tingnan mo.
Ano mo mas
one forty-three. Mas madami to kaysa dito. Ano gusto mo? Ito o ito?
Ah, Michelle, oh, kumukuha oh.
Hoy,
Ayan mo, lagay mo na
Oh,
boy, wag
Mo,
ikaw,
kang ano.
pandoktor na naman si ate.
kukuha ka?
Lagay mo na dito.
Magdodok.
four C R. Lagay mo na.
Kaya ito pa, doktor, ako kulay pink.
Ha? Ayaw.
Na? Oh, nay.
Ayaw mo nito?
Yan.
Oh, boy, no?
<laughs> Lumungad na.
Anong gusto mo? Isa lang.
<laughs> Lagyugad ka na.
Alin? Ito o ito?
Hello.
Ito?
Tatanggal yung
Sure ka?
Tatanggalin ko na yung basa na eh.
bib. Ay, oh.
Uwa.
Sure ka na ha?
Na? Ang dami!
Dumigay eh.
Iba na si Hiraya.
<laughs> Ay, ka, tatanggalin na natin.
Hindi niya na gusto yung pang doktor. Oh, anong gusto mo?
Mm-hmm. Wala ka talaga makalungad. Apo ba? Ay, muntik na masundot ng buhok ni ate.
Ha?
Ay.
Aba, dami.
Ang gusto si Clark King?
Nanay, nandyan yung pamunas na isa.
Sandali.
Walang.
Walang ano dito. Wala, parang walang microwavable.
Yung. Meron!
Papalitan mo? Ba't papalitan mo? Ayaw mo nun? Ah, baka luto-lutuan na naman.
Ano gusto mo, anak?
Ang gusto ng bata.
Sige.
John Paul. <laughs> John Paul. Pipili yan ng kanya.
Dami niyang gusto.
Hindi na, nasasalawahan siya, ang daming nakikita eh. Ang dami kasing nakikita.
Hiraya, one lang ha.
Na, nasas, naaano siya sa dami ng nakikita.
Anong gusto mo talaga? Piliin mo na.
Nanay.
Ah, ano kaya ang gusto ng bata?
Pambabae yan! Anak, pambabae. Tara na, turuan mo si ate, tulungan mo si ate mag-isip.
Mm, mm, mm.
Nabubugnot naman tuwa, aba. Gusto'y lumabas na ah. Walang mapili. Si Ate Hiraya.
Nagsasalawahan si Apo. Hmm? Nalaglag.
Oh, good news.
Mag, ano, magpang-ayos pala ng buhok yung napili ni Hiraya eh.
Kutsara. Wala, Michelle.
Ano, Hiraya? Pang-ayos ng buhok?
Mapanira ka ng gamit.
Oo, saglit. Last na anak, last. Hindi ka dito.
Oh, tama na anak yun. Tama na.
Si Shaila, hindi bumili.
Huwag na ate.
Labas na tayo, guys.
Microwavable. Nakabili ako dito noon.
Bumuntot lang naman kami. Wala naman talaga <laughs> kami bibili.
Microwavable.
Gusto lang ng anak ko na may kasama.
Meron nakabili. Ay, ito, ate. Oh.
Ito, microwavable.
Ay, sa kabila. Baka dito sa kabila. Nakatingin ako dito.
Oo, meron dito microwavable.
Bawal.
Kompleto rito.
Nakabili ako dito noon.
Ay, nasa na? Bako saan na napalagay?
Saglit lang, anak.
Dito.
Saglit, saglit. Pwede mo ba bang maintindihan yung saglit?
<laughs> Ang kukulit ng mga bata. Lahat ng apo kasama. Ay, hindi pala. Yung aming panganay na apo. Hindi sumama. Mas gusto pa ang nag-ano. Siguro naglalaro yun sa cellphone kaya hindi sumama sa amin. Wow, yung buko parang dinilaan ng kalabaw. <laughs>
Hmm?
Ang daming mabibili. Ang problema <laughs> yung pambili. Bumuntot lang kami.
Yes.
Hindi talaga ako mamimili.
Buntot-buntot lang muna tayo sa...
Buntot-buntot lang. Bago lang uli nakapunta ng Ataw.
Hmm.
Yan, dito yan sa may Siniloan. Siniloan, Laguna.
Marco, nagbubungkal ako. Marco, kang maingay.
Mga tingin-tingin lang tayo. Yung aking mga apo kasama ko. Ang hindi lang ay yung aming panganay na apo at uh, ayaw sumama. Siguro kung magja-Jollibee, sasama yun. <laughs> Kung magja-Jollibee kami, sasama yun. Oh, naiinip na. Oh, oh, oh. Oh, oh, <laughs> naiimot na aking apo. Nakakita ate ng microwavable? Nakakita na?
What's that?
Yan. Ang daming mabibili dito sa Ataw. Dito yan sa may Siniloan, Laguna. Yan. Ang daming mabibiling mga gamit. Ang problema nga lang namin, <laughs> pambili ng gamit. <laughs>
Ay, sabi mama, guntingin kita.
Oh, yung mga bata, oh, ang gugulo. Oh. Hi! Wow, may laruan si Apo. Patingin nga.
Kita, mami niya.
Ha?
Guguntingin niya daw yung buko para daw gumanda ako.
<laughs>
Wala.
Aya. Gugupitan mo ba ako mamaya, Apo? Yes, Mama. Ay, si Mami, gugupitan mo rin? Oh, galing naman.
Para nga daw gumanda tayo.
Para gumanda kami. <laughs> Talaga, ikaw. Wow, may gunting. May,
Wala yung microwavable no, Nay.
may gunting. Alam ko meron dito. Ang dami eh. Baka na ba? Wala ba?
Tayo ka, anak. Dirty dyan.
Di, tatanong natin doon sa ano.
Di ba sabi sa'yo, magayahin yung bata.
Wala kasing makita ano dito, sales lady.
Ang dumi kaya ng ginawa ng bata.
Oo, oh, madami nga dito. Saan kaya napalagay? Ang microwavable. Mamaya, bibili lang si Mami ng microwavable. Bibili lang si Mami ng microwavable. Bababa tayo. Ayun. Nakita na yung microwavable. Halika na dun.
Oh, wala.
Dali. Tingnan natin si Mami.
Ay, ayoko kasi ng cookie. Daming basura.
Ito pala, oh. Mga ano, oh. May Scotch Brite. Jump nga. Ito. Ayan pala, oh. Ang dami. Mas mura ba dito ang ano? Pares lang din?
Limahan lang din dito.
thirty-four lang. Ano to, thirty-four? eighty-four.
thirty-four.
Mura.
twenty-five lang. Ilang piraso lang, nanay.
Ilang piraso? fifty?
Raya, Raya, Raya.
Raya, halika dito. Titingin si Mami ng microwavable. Ito, oh. Raya, wag kang umikot. Ah, ah. Talaga tong batang to. Nasaan? Bubulagain ko. Wah! <laughs> Ah, gulat ka, no? Kala mo, ah.
May bag na unicorn.
Neg na unicorn. O, kunin mo.
Clark, brief. Wow! Talaga naman tinitignan mo. Clark, doon ka sa salamin, oh.
Ah, ah.
Clark.
Raya!
Ay, may nakalagay pala dito.
Shopee?
<laughs> Raya?
Nanay, punasan mo nga ito.
Dito.
Okay, guys, uwi na kami.
Hindi dito.
Naomi, wag mo
O, sasakay ulit tayo doon.
Ang nabili namin, yun lang yung nabili namin.
Sasakay.
<laughs> Hindi makita.
Kung gaano kadami yung binili na.
Napakabigat ng aming, ah. Napakadami ng binili ng anak ko. Ayun.
Marami pa nabilis ni Raya kaysa akin.
Kala mo naman ha.
Dapat pala, nagmotor na lang kay ni Raya, no? <laughs>
<laughs> Namasahe pa kami. Magkano sa, magkano yung pamasahe? eighty. Pero yun lang aming binili. At least, nakalabas kami ng ano, bahay.
Dito kaya. Dito.
Ito. Clark, ano, uwi na tayo?
Mami na.
Okay daw, ano yun? Ito na itsura, oh.
Wow.
Nay, tinan mo.
Patingin nga. Wow. <laughs>
<laughs> Tinan mo itsura. Grabe.
Uwi na tayo, guys.
Huwag ka talaga eh.
<laughs>
Oh, dede, doon na, sa baba. Oh, dede, oh.
Nakapasyal naman kahit papaano.
Hira, nanunay, kapit ka kay mama.
Naomi, mahala ka na baga bumaba. Ha? Bababa na kami. Oh, Naomi, teka lang, wait lang. Oh, go!
Wow.
<laughs> Si Raya.
Be. Yay.
Clark! Clark!
Ah, ayun, ay ka daw.
<laughs>
Ay ka daw sa vlog.
Clark! Okay?
Okay daw?
Clark!
Oh.
Uy! Hindi marinig si Mama. Okay ba?
Okay daw?
Okay?
Okay.
<laughs> Ayaw mamansin.
O, tama na. So, yan, Pi.
Okay ba?
Mami, Mami. Mama, mi bahay.
Ba nga ano.
Mami, hand.
My heart.
Sito.
Abo. <laughs> Ano yun?
Pero ay nagtatawa sa'yo.
Tinatawanan ka. Sabi, ate. Sabi ni John Paul, ate.
Mama,
Oo.
Mama, mama yan. Mama, ay pa.
Mm.